At yan na nga mga bossing. Ayan, natanggal na natin yung uh, baki-baki na tinatawag nila. Ayan oh. Positive, dito nga ang stack up. Kaya uh, matigas pihitin yung manibela. Ayan oh, hindi mapihit. Oh. Yan. Ayaw. Oh. Dapat nakakamay lang to eh. Ayan oh. Yan. Mga bearing ito sa loob ang naka ano niyan. Stack up yung mga bearing sa loob nito. Kaya bubuksan natin. Guys, uh, durog yung bearing oh. Yan nangyari yan. Ito ang bearing na nagpapa-stack up sa kanya. Yan. Durog yung mga stick bearing. Yan. Kalas na po natin yan. Ito yung ibang parts. Ayan, maghahanap tayo ng pyesa para ma-assemble natin ulit.